This is quite personal. Opo. Wala ka asawa? Wala po. Boyfriend? Wala po. Sigurado? Sigurado po. Wala ka live-in partner? Wala po. Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng Pogo uh, POG operations mo sa Bumban? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala ka relasyon sa isang public official? Wala po. Marami po na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner. Wala paano, parang pong... Paano, paano nililink sa Romantically or, or, what, or what not? Yes po, Your Honor. Sino-sino? Huwag <laughs> na po natin pag-usap. No, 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 because I have... No, this is not a laughing matter because I have received... A very reliable information that uh, you have a living partner that manages the uh, Pogo operations in your your town your honor hindi po wala pong katotohanan po yun mm -hmm. kahit nga po ipalabas niyo po sila magharap po kami hindi po yun totoo eh, mayor din kapwa mo mayor sino po your honor sino po kaya siya Hmm? Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun. Eh, pag uh, idaday-evolge ko eh, syempre, di-deny mo. Ah, uh, hindi naman po kasi mayor totoo. Mayor sa isang uh, bayan sa Norte. Opo. May kilala ka ba? Ah, uh, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po. Oh, o, so sa Pangasinan? Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nilink niyo po sa akin. Ano oh, 'di ako naglilink link sa iyo. Wala akong ganun. Pero wala pong katotohanan. Sino hindi po sino 'yon nililink nililink sa iyo. Kayo na lang po magsabi sa akin your honor para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ikaw ako ng totoo. Ako 'yung nagsasabi. Kilala mo na kung sino nililink ko sa iyo. Sino sabi mo kung sino? Basta, uh, your honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po. ngayon chef? Na, ano pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa yo? Your honor, uh, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink. Siya po yung nalilink po sa akin na mayor. Uh, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po. Mayor nga ng pagkasal. At pogi po ba siya? Chief, ha? Pogi naman Ay, po siya. Hindi ko naman kilala. <laughs> Yung po As Sen. Sa endo said hindi po laughing matter ito. Apo. Madam. Sorry.